Asa na yung bang mga baso, Frank?
Ha?
Tabi mo. Paguna? Ano
Ang pakikita ng dalawang magkapatid, no. So ito yung babae, ito yung nag-itlog, no. Ito yung nag-itlog, ito yung lalaki. So akala ko noon ito yung lalaki kasi ito yung malaki sa kanilang dalawa. Yan ang lalaki niya, no. Uh, yan si Julius at ito si uh, Juliano. Akala ko uh, ito yung lalaki kasi ito yung malaki at uh, malaki yung paa. At nung sinama ko sila sa isang kulungan, hindi ko alam kung uh, may uh, nangyari sa kanilang dalawa, no, na nagsisiping sila. So kinuha ko, hindi ko alam nung uh, biglang uh, palagi siyang kumuhuni, kaya pala uh, siya yung babae. Yan na, yan, oh. Tingnan yung babae, no. Uh, siya yung maamo, you know. Kahit tinuka siya sa kapatid niya, no. Yan ay hindi palagi, hindi pala siya maamo. Yung lalaki, hindi, hindi maamo. Uh, ito si Julius ay uh, i-try natin i-hunt uh, by next week, no. So ito ay uh, dito lang to sa bahay siya kasi siya yung babae. Uh, minsan natin siya ilabas sa hunting. Takbo na natin si Julius, no. Ito yung veteranong katian natin, no. Ito rin yung uh, veteranong katian. So medyo mailap, no, kasi uh, one year na itong walang hunting. Uh, hindi palagi siya na palaging na hunting sa gubat kasi marami ng katihan ang may-ari dito. Ako muna ang alalaga sa kanya, no. Ayan, no. Mailap na. So ngayon ay tingnan natin kung ano ba siya katapang. Uh, ilapit natin yung babae nating uh, katian.
So itong babae natin na uh, babae nating handbreed ay uh, mabilis siya mag-imbor. Kasi sanay siya sa imbor, no. So maliit pa lang siya, sinasanay ko na siya itabi sa mga malakas mag-imbor sila ni Taurus, saka yung uh, si Brownie noon, so at saka yung si Virgo. So yung tatlo kong katian ay uh, nandun na sa mga kapatid ko, no. So sila na nag-alalaga. So, sila nang ang nag-alaga sa mga pangati ko noon. So ngayon ay uh, wala pa akong uh, uh, pangati na maganda, no. Kasi ang ginagawa ko ay uh, yung mga bago. Uh, gumagawa ako ng mga bagong mga katian. So ito ito yung uh, veteranong katian dito sa amin. So ito yung pinakaunang uh, katian dito, halos sa uh, twenty-five years old na to. Kasi ang tanda na, you know. Ang huni niya ay uh, mula noon hanggang ngayon ay uh, hindi nag-iba, no, kasi ang kinakain niya ay uh, yung kanin at saka yung uh, saging at saka ay uh, konting feeds, no, yung uh, slasher. Uh, uh, wag mo nang palaging uh, prutas ang uh, palaging kinakain nila kasi ang mangyayari ay mapapanot sila, no. Kasi sa sobrang tanda, ang palagi na kinakain ay saging. So wag naman gano'n na palagi lang ng saging. Uh, yung uh, buntot nila ay uh, hindi madaling tumutubo. Kailangan lang ang yung uh, feeds, no, kasi uh, yung feeds ay normal ang uh, normal ang uh, tubo ng kanilang balahibo.
Kasi uh, pag prutas, uh, saging, ay uh, acidic yun, acidic. So uh, hindi uh, hindi maganda, no. So, uh, ang ginagawa ko sa kanyang kulungan ay uh, ni-repair ko kasi sobrang luma na. Uh, hindi ko ilipat sa ibang kulungan kasi hindi siya sanay sa ibang kulungan. So yung sa kanya, pag ilipat mo sa ibang kulungan ay hindi huhuni. So binalik ko siya sa kanyang kulungan na ni-repair ko. Ito na siya, palagi na siya sa pugad, palagi na siyang humuhuni. Kaya i-hunt natin to by uh, next day. So uh, tingnan natin kung ano kagaling siya sa gubat. So nahunt ko siya noong uh, nakaraang araw. So ang nangyari ay uh, isa lang ang huli niya, no? Kasi ang pulot natin ay uh, hindi maganda. Isa lang ang huli niya. So uh, sa lima ang dumapo ay uh, isa lang ang uh, dumikit. Kasi yung isa ay palaging lumilipad. So ang iba ay nahulog sa mula sa pulot, no. Ang hindi nahulog yung uh, nandoon lang sa dulo. Ang pulot natin ay uh, hindi magandang pagka-refresh, no. So ito yung gagamitin, gagamitin ko muna sa paghunting yung uh, veteranong katihan. So ito yung uh, si Master J M, no. Yung pinakauna na katihan dito, ang pinakamatanda na. Dito lang na tayo, no.